Imbis na magpasaway sa lugar nila, eh mas pinukusan nila ang kanilang pagnenegosyo. Sila nga yung hindi madalas natatanggap sa mga trabaho at yung iba pa nga daw eh natanggal sa trabaho nila. Kaya ngayon eh nagnegosyo sila ng mga affordable na pagkain na on the spot cooking o sa harapan mo palulutuin ang inorder mo na pagkain tulad ng fried rice nila na chow fan. Meron din silang kimchi rice at ito nga pala ang kanilang menu. Affordable at swak lang din sa budget natin. Meron silang Hungarian chow fan na seventy-nine pesos lang, matitikman nyo na. May ulam at pangpulutan din sila tulad ng lechon kawali, calamares, sisig, fried chicken at unlimited sabaw na mismong ang King of Rap pa ang nag-serve sa akin.
Ito sabaw, oh. Mas ka sa akin, nakakalam sa kanya, hindi ka magaling. Kaya manok para talaga sa atin, nakakalam hindi ka mapatay talaga sa atin, hindi ka mo na sa akin dalawa. May hotdog, may kanin, saan ka pa? Tatay mo walang manok bar.
Open sila ng eleven A M to three A M, Tuesday to Sunday. Located sila sa Patola Street, C A A Las Piñas City. Ito nga pala ang landmark nasa Google Map. Ito naman ang kanilang F B page.
Kita kita sa lahat na lahat kami papunta sa taas. Sama mga G S T.
Guys, may nakita akong putripan dito. Mukhang ayos dito ah. Ah, boss, magandang gabi, boss.
Oy, quiz.
Ah, matanong lang, ano yung mga pagkain nyo meron kayo dito?
Ah, dito sa Crip Wok, ito, nagbebenta kami ng mga chow pan.
Ah, matanong lang, ano yung best seller nyo dito?
Mga bestseller namin, ah, mar- actually marami. Ah, unang-una dyan yung Hungarian namin. seventy-nine pesos lang yun, may chow fan rice ka na, tsaka yung Hungarian, seventy-nine. Tapos meron din kaming sisig, at tsaka lechong kawali.
Oh, mura.
Yan, yung binabalik-balikan. Maagang nauubos yun, actually dapat hanggang alas tres kami, pero pagka mga alas dose na, wala na kagad yun. Yung sisig, mm, sold out kagad.
Ah, sold out agad. Ayun yung mga best seller nyo.
Yung mga bestseller namin. Tapos ngayon, ay, meron kami rito, mga pambata.
Ano naman yung pinaka-affordable?
Siyempre, alam natin mga pambata. Meron kaming Frank's Chow Pan, forty-nine lang. Isang chow pan rice, may kasama na ring hotdog.
Ang isang chow pan rice tapos may kasama ng hotdog.
Mm.
Ang malupit nga dito, boss, eh, no? On the spot cooking, makikita ng mga customer na niluluto sa harapan nila yung pagkain na in-order nila. Ah, boss, matanong lang. Ang aangas ng mga forma niyo, eh, oh. Mga rapper po ba kayo, boss?
Actually, oo. Ayan ah.
Ah, anong pangalan mo, bossing?
Ano na lang, kritiko na lang.
Yun, si Kritiko. Paano ba nagsimula yung negosyo nyo na to? At anong pangalan ng negosyo nyo? Anong pangalan?
Ayun, ang pangalan ng netong negosyo namin ay Crip Wok.
Ah, Crip Wok.
Actually, andito yung nag-imbento ng pangalan na yan.
Crip Wok. <laughs> Ayun si Bossing. Bossing! Ano pangalan mo, Bossing?
Ah, John.
Diyan, ayun. Si Bossing ang nagbibento ng Crip Wok. Boss, gusto ko malaman, may kwento po ba tong Crip Wok?
Actually, nagsimula ito sa kanilang tatlo eh. Ito kay John John. Ayan, si Miggy ang kasama namin. Tsaka ito ang ating malupit na taga-gano, no?
Okay. Chef.
Oo.
<laughs> Taga ganon.
Si Daniel. Yan, nagsimula ito.
Si Daniel.
Uh, dati meron sila ditong stall na maliit. Yan, ito, ito mismo yan.
Stall na maliit. Ayan, dito lang.
Stall silang maliit dyan. Tapos tumagal din yun ng ilang months pare, no? Three months. Three months sila nag-serve dyan.
Everyday sold out din sila.
Mm.
Hanggang sa naisipan nila na eto nga, kunin na to, magpagawa ng mas malaki para may dine-in na kasi dati puro take-out lang, delivery.
Mm.
Tapos ngayon may dine-in na kahit papano. At uh, naisip nila tong negosyo na to kasi sila yung mga nawalan ng trabaho, yung mga hindi tinatanggap sa S M kasi di ba?
Nawala ng trabaho. Okay.
Medyo medyo high standard ang Pilipinas eh.
Oh, sa mga trabaho.
Disclaimer lang. <laughs> Disclaimer lang.
Oh, masyado, maraming hinihinging requirements.
Pero ayan, oh, parang kami kami uh, hindi, hindi kami tinatanggap sa trabaho. Wala kami maisip na trabaho kaya yun, nag, nag-usap-usap kami. Nagtayo na lang kami ng sariling negosyo.
Ang galing nung tayo kayo ng sarili negosyo. Boss, matanong lang, ano yung gang niyo, bossing?
Ayan, kami dito, mga Temple Street kami rito.
Temple Street. Oy, shoutout sa mga Temple Street.
Oo. Yan, uh, hindi naman sa ano, uh, kasi pag sinabi lang may gang, pagtambay, iniisip kaagad nila mga masasamang tao, gagawa ng gulo, walang kabuluhan.
Gulo. Mm.
Pero ito, kita nyo naman, kahit papaano, meron kaming pinagkakaabalahan, meron kaming simpleng business. Imbis na pasaway kami sa kalsada, imbis na palaaway kami, ginawa namin to, uh, negosyo na lang para makatulong sa pamilya.
Oh, tsaka para makatulong din sa mga tao na naghanap ng mga food trip sa gabi. Ayan, tas may mga affordable din na food trip.
Mismo.
Ayun oh, guys, napakalupit. Ayan. Salamat, bossing ha.
Thank you very much.
Salamat.
Thank you very much.
Sila yung mga tambay na hindi tinatanggap sa mga trabaho na nagtayo na ng sariling negosyo. <laughs> Yan, napakalupit, bossing. Sige, bossing, order na po ako.
Maraming salamat po. Welcome kayo dito sa Crip Wok.
Talaga sa atin na akala hindi ka mapatay talaga sa atin, hindi ka muna sa akin dalawa.
Uy, may mga sauce sila dito. Merong suka, gravy, toyo, tsaka ketchup. Yung may suka nila, oh. Hindi basta-basta man. Diba?
Pala, talagang panalo, pre.
Unlimited yan. Unlimited yan. So, tara, tikman na natin. Ito yung una nating titikman, guys. Yung kanilang Frank's Chow Pan, forty-nine pesos. Guys, mali pala. Ano pala to? Kimchi fried rice, kimchi rice. Bali, kung gusto mo i-upgrade yung chow pan mo sa kimchi rice, mag-add ka na ng ten pesos. Bali, fifty-nine pesos to, no? Hmm. Okay yung kimchi fried rice dito, guys. Hindi siya yung sobrang lasa ng kimchi. Sakto lang yung lasa. Hmm. Kasi may mga ibang kimchi fried rice na sobrang lasa ng kimchi, di ba? Yung maasim, anghang.
Yes.
Pero ito talaga sakto lang. Ah. Hmm. fifty-nine pesos mo, may sausage ka na, may kimchi fried rice ka pa. Pero kung gusto mo ng chow pan, forty-nine pesos yon. Hmm. Hmm. Order din pala ako ng kanilang fried chicken, guys, no? fifty pesos nga pala to, gantong kalaki. Ayan. Pero kung gusto mo ng rice, ninety-nine pesos.
Oo.
Hmm. Ang lutong tsaka juicy, oh. Sis, grabe.
Grabe. Crispy yung balat niyan, tol.
Crispy man, oh. Hmm. Crispy.
Hmm. Usok-usok. Hmm. Meron din sila ditong Hungarian Chow Pan man, seventy-nine pesos. Hmm. Hindi ito yung pumuputok pero yummy. Hmm. Mura na to sa seventy-nine pesos ha. Ang nagdagdag sa lasa nito, yung mga bara ni O G one man.
Mismo.
Diba? Meron sila ditong ano, chili oil man. Ano mabisa?
Chili oil, pare.
Lagyan natin yan dito, diba? Kung gusto mo ng extra twist. Pampatapang. Hmm. Bali guys, nag-order din pala ako dito ng a la carte nila na lechon kawali, one hundred nineteen pesos. Ganito na siya karami. Diba? Gawa muna natin siya ng sausawan. Tapos lagyan natin ng kamalansi. Ilagay mo dito yung jowa mo, man.
Ano?
Hmm. Hmm.
Crispy, tol. Jowa mo?
Yan. Patay ng jowa mo. Uy, nalaglag. Nagtatampo.
Nagtatampo, pre.
<laughs> Mm.
Mm-hmm.
Mm. Ang crispy. Lagyan mo ulit ng jowa. Ooh. Mm. Pero kayo mag-F T dito ha. <laughs> Pero mo parang hirap ubusin ang pagkain nila. Ang dami oh. Grabe, busog na ako. Ang daming, ang dami nilang serving dito na ano, chow pan oh.
Tapos na ba kayo kumain?
Oh, tapos na ako kumain.
Ito ang sabaw, oh. Tapos ka sa kanila, akala mo sa kanila, hindi ka magaling.
Hoy, <laughs> grabe. Grabe naman yung para na yun. Kaya yung taga-serve ng sabaw man oh, King of Rap.
<laughs> Ito. Sabaw-sabaw.
Uy, matikman nga itong sabaw ng nag-iisang O G one.
Mm. Basbas yan, boy.
Kalami man, uy.
Yo, kami po ang Crip Wok at open po kami ng eleven A M hanggang three A M na mula po Tuesday hanggang Sunday at dito po kami located sa Patola Street, C A A Las Piñas City. Tara, food trip kayo dito.